O ihanda nyo na ang inyong mga kanin para sa masarap na ulam na aking lulutuin. Kaya ano pang inaantay, nood na! Ilang araw na nga ang lumipas simula nung kami ay nakapamili. Medyo nadidilawan na naman nga ako ng mga gulay. Kaya bago ito tuluyang mahimlay, charis, masira ba, ay uunahan ko na naman siya. Nag-isip nga ako ng putahe na kung saan pwede nga itong ihalo. Naisip ko nga maggatan nga ng gulay. Sitaw, kalabasa, okra, ampalaya ay okay na. Ay pati pala talong nakalimutan ko. Parang nararamdaman kong mauubos agad tong aking lulutuing ginataang gulay. Dahil napakahilig nga ng mga taga rito sa mga ganyang klase ng luto. Nagisa lamang ako dyan ng bawang at sibuyas, hindi ko na nga yan nalagyan ng karne. Dahil kapag nilagyan ko ito ng karne ay tataas pa nga ang magiging halaga nitong aking lulutuin. Pero wag silang mag-alala, kahit naman walang karne ito ay mapapasarap ko ito. Gamit ang Magic Sarap. Sana dumating yung panahon na makilala naman ako ni Magic Sarap. Pani. Ito nga lang panimplang ito, kahit wala nang halong karne ay talagang mapapasarap ang iyong lulutuin. At sigurado ako na ito nga ay sikat na sikat dini nga sa Pilipinas. Eto naman ang aking partner, nagayat naman siya ng pambatchoy. Tapos inutusan ko na nga rin siyang ilagay nga iring gata. Nasa freezer kasi ang gatang iyan kaya ubod nga ng tigas. Pag nga yan ay natunaw ay sabay luto na rin ng gulay. Kaya kahit matigas yung gata ay magpapanama lamang yan. Pagkaluto na pagkaluto nga ng gulay ay may bumili agad. Alam nyo ba? O syempre hindi pa. Ang gata nga palang iyan ay binibili namin sa bayan. Tapos inilalagay na lamang sa freezer kaya napakaginhawa nga ng aming pagluluto pag may gata. Isinalang na nga rin ni partner itong batchoy. Napansin nyo ba ulit yung dugo ay tigas din? Galing din yan sa freezer. Tingnan nyo naman, kahit matigas ay parang sariwa pa rin. Habang nakasalang nga ang batchoy at pinapaitim yung dugo ay hayan, naglilinis nga siya sa tindahan. Doble-dobleng trabaho ni. Para mas madali nga itong maluto ay nagpakulo na nga siya sa kabilang kalan nitong mainit na tubig. Ang nakakapagpasarap nga sa batchoy itong kenchay. Lalagyan din niya ng miswa. Hayan, dinagdagan ko nga at mas masarap sa batchoy ang maraming miswa. Ready na nga ito para ilagay nga din nga sa ating batchoy. O diba, teknikan lamang dahil napakatagal nga magpakulo ng sabaw. Tingnan nyo, minuto lang ay naluto na at inilagay ko na nga rin itong malunggay. Itong malunggay nga ay galing sa aking taniman. O diba, napakalaking tulong. Kailangan magtanim din tayo ng gulay. Tingnan nyo, bigla-bigla ay may nakukuha kami. Naluto na ang ginataang gulay, ang batchoy, at next naman ay itong kilawing labanos. Dini nga kami nangangamote ni partner sa paggagayat. Sa dami nga nito ay sa pagtatalop laang ay ubos na yung aming oras. Kaya naman si partner habang nagtatalop ay ako nga iring nagagayat. Sobrang sanay na sanay na nga ang aking kamay sa paggagayat. Ari nyo nga akong ilaban eh. Charis. Kaway-kaway naman dyan pag may time. Natapos ko na nga gayatin itong labanos kaya naman binudburan ko ito ng asin para ito naman ay katasin. Ang katas kasi nito ay napakatalas nga sa balat. Ang ibig ko bagang sabihin ay mahapdi. Tapos, ayan, hindi ko na nga lang naipakita sa inyo, nagtadtad nga rin ako nitong manok. Ititinola ko nga yan pero maya-maya pagkatapos ng kilawing labanos. At Alam nyo ba may nangyari? Panoorin nyo ng buo itong bidyong ito para malaman nyo kung ano ba nangyari sa tinola. Pero naubos naman at masarap daw. Eto na, nakasalang na nga itong aking kilawing labanos. Naiprito ko ang baboy, ginisa ang bawang at sibuyas at inihulog ko nga itong aking nilamas na labanos. Eto na naman yung paborito kong panimpla, ang Magic Sarap. Basta lahat ng aking lulutuin ay lagi yung present. May katagalang lutuin itong labanos. Kaya naman atin muna itong tatakpan at eto, magbabalat muna tayo ng papaya. Para habang tayo naka-standby ay magagayat ko na rin itong pangtinola. 2 piraso nga na kaigihan ng aking ilalagay na papaya. Hayan, fast forward at hindi ko na nga ipinakita sa inyo ang paggigisa ng manok dahil alam ko naman na marunong kayo magtinola. Eto na nga yung nagayat kong papaya at ilalagay ko na. Matagal din maluto ang papaya. Kaya teknika na lang natin yan, isama na lang sa gisa. Alas 8 na nga ng umaga dyan at medyo gutom na nga ako kaya naman ako'y nag-almusal na. Habang ako nga ay kumakain, tinimplahan ko na nga ng suka itong labanos. Tinakpan ko kasi ito kaya naman madali siyang lumambot. Tinimplahan ko rin yan ng asukal at yun nga magpapabalanse ng lasa niyan. Tamis at asim nga malalasahan mo sa ulam na yan. At hindi pa nga natatapos ang lahat, meron pa nga akong isang putahing lulutuin. Tingnan nyo, ang dami kong niluto for today's video kaya ang sabi ko ay handa nyo ang kanin. Una nga ay maggisa na naman ng bawang, sibuyas at ito ngang alamang. Pag nagisa na nga mabuti itong alamang, ilagay natin itong ginayat kong karne. Ang alamang nga lang ang nakakapagpasarap nga sa Bicol Express. Gigisahin lamang yung mabuti at palalambutin yung karne. Binalikan ko na nga ang tinola at kumukulo na at sabay lagay ng gulay. Kaya lamang may napuna ako at bakit ganito ang kulay. Tapos may kakaibang amoy. Ay inang, hindi pala paminta ang aking nailagay kundi atsuete. Kaya naman na yan, si Pakner ay napapailing. Natatawa na nga lamang yan dahil kung siya nga daw ang nakagawa noon ay ako daw ay siguradong ang bunganga ko daw ay walang tigil. Ay sadya. Naluto na nga ang tinola at bahala na, pero wag ka, may customer na agad ako. Para din namang putsero. Tapos binalikan ko naman itong Bicol Express. Inilagay ko na nga ang sitaw para ito nga ay lumambot na rin. Kasunod na nga dyan yung gata. Ay talaga naman. Ayan, napagkaka-creamy at napakaraming ang gata ang nailagay dyan. Ayan at naluto na nga at ready na nga ang iserve ito sa aking mga customer. Hanggang dito na nga lamang at sana'y may natutunan kayo sa aking video. Please like, follow, and share. Thank you for watching. Bye-bye!